Po, si Anino napagod. Tatawid tayo sa pedestrian. Wala naman sasakyan. Halika na, wala nang sasakyan. Bilis, dito tayo sa pedestrian. Tatawid. Padaan po. Teka lang, baka may sasakyan. O, lakad, bilis. Lakad, tatawid tayo sa pedestrian. Sabi mo, sandali lang po, tatawid ako. Sandali lang po kamo. Good job. Panik. O, lakad na. Good job, ang anino. O, ang luwag ng lakaran mo. Tumawid ka ng pedestrian, di ba? <coughs> O, halika na, bilis. O, pagod ka na. Halika rito. Mm, pagod ka na, ha? <coughs> Ayun, sige. Paro, papagurin kita. Gilakad. Mahaba yung dadaanan mo, lalakarin mo. Gilakad. Huwag ka nang huminto, lakad. Na ngayon, napagod ka na. Ah, gusto mo pa ng lakwatsa? Hmm, ngayon, napagod ka na. Pag nasa bahay ang tamlay-tamlay mo. Ah, sa bahay ang tamlay-tamlay mo. Ngayon, napagod ka na. Oh. Ano, lakad na. Hindi po yan na nangangagat, nananakmal lang. Lakad. Dito. <laughs> Gusto mo na <laughs> lakwatsa, ha? Pag sa bahay, ang tamlay mo, ha? Sige, paglalakarin kita, maluwag dito. Huwag ka na dyan, hindi ka baka para kumain damo. Lakad.
Bawasan na siya yung mga wrist at saka sa siko.
Lakad. Sige, lakad. Luna, tanghali ng init na.